Man sa pondo ang Philippine Dragon Boat Team, napakalaki naman ang karangalang ibinigay nila sa ating lahat. Pinabilib nila ang buong mundo sa kanilang performance sa katatapos lang na World Dragon Boat Championship sa Amerika. Sa pag-uwi nila sa Pilipinas, may aasahan kaya silang magandang salubong? Lalo pat hindi naman sila itinuring na national team. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, sa Biyernes na ang uwi ng ating Philippine Dragon Boat Federation at dala nila ang limang gintong medalya at dalawang silver medals. Pero ang malungkot dyan, wala raw heroes welcome na naghihintay sa kanila galing sa pamahalaan o sa Philippine Sports Commission man or sa Philippine Olympic Committee dahil nga hindi raw sila maituturing ng mga national athletes. Ibinandera ng Philippine Dragon Boat Federation ang Pilipinas sa tenth Dragon Boat World Championship sa Florida sa Amerika. Hindi isa, hindi dalawa, kundi limang gintong medalya lang naman ang hinakot nila. Ang panlimang ginto nasungkit sa five hundred meter Premier Open Men's Event. Bukod sa limang ginto, nakasungkit din ng dalawang silver medals ang koponan sa kabuuang pitong karerang sinalihan nito. Labing-anim na bansa ang pinataob nila. Kinatatakutan raw ang ating koponan dahil dalawang beses sila naging world champion noong two thousand seven at two thousand nine. Pero pag-uwi nila sa Biyernes, walang mangyayaring opisyal na pagsalubong galing sa mga ahensya ng gobyerno sa sports tulad ng Philippine Sports Commission o Philippine Olympic Committee o P O C. Paliwanag ng P O C, hindi raw kasi maituturing na pambansang atleta ang miyembro ng Philippine Dragon Boat Federation o P D B F.
This message is intended solely for the, because it says here the point that these dragon boaters could have the best of both worlds if they follow the law and they follow the
Base kasi sa charter ng International Olympic Committee, nasa ilalim lamang ng Canoe Kayak Federation ang Dragon Boat.
The P O C cannot recognize the Philippine Dragon Boat Federation and Dragon Boat under the Philippine Canoe Kayak Federation. We can only recognize one. And since membership was defined earlier in Rule thirty, it is clear that it is under canoeing that we can recognize Dragon Boat.
Ang Philippine Canoe Kayak Federation o P C K F ang itinuturing na national team at nagsasanay na para sa darating na Southeast Asian Games sa Disyembre. Pero kwento ni Judil Hakim, miyembro ng Board of Directors ng P D B F, ngayon taon na lamang sila tinanggalan ng status bilang mga national athletes.
Ang sinabi is there is this directive from no less than the International Olympic Committee na ang dragon boating is a discipline under canoeing, which we siyempre object. Kasi totally magkaibang sport to, magkaiba kami ng International Federation. So, totally magkaiba. So, magkaiba kami ng history, magkaiba kami ng naging developments. How come na kami na successfully We have um, run the uh, N S A, we have developed a formidable team. Eh, bakit nga ini-strip kami?
Pero bago ito, ang Philippine Dragon Boat Federation ang ating national team. Kinatawan nila ang Pilipinas sa SEA Games noong two thousand five sa Maynila at two thousand seven sa Thailand, maging sa Asian Games noong two thousand seven.
Pinagkaitan ka na dati kang national athlete. Yun yun, basically yun yung pinaka, ano nun eh, pinaka nakaka, ano, nakakaiyak.
Sa kabila nito, lumaban pa rin sila para sa Pilipinas at tulong na rin hindi lamang ng ating mga kababayan abroad, maging ang ibang bansa raw, nakalaban pa nila nag-ambag-ambag para lamang makasali sila sa kompetisyon.
Kasi sinagot nila, nag-pass the hat sila sa organization namin para yung accommodation, sila nang sumagot.
Ipiniliwanag din ng P O C kung bakit hindi nila kinukonsinti ang pagbibigay ng insentibo sa mga nagwaging miyembro ng Dragon Boat Team.
If the Philippine Sports Commission were to give money, uh, now for this event, which wasn't conducted every four years, it might create a precedent for every other, uh, sport to also demand for, um, um, incentives.
Wala mang heroes welcome para sa mga miyembro ng Dragon Boat Federation. Makikipagkita naman daw si Pangulong Noynoy Aquino sa kanila sa Malacanang sa Biyernes. Jessica, sinubukan natin kunin ang panig ng Philippine Canoe Kayak Federation pero uh, tungkol dun sa tila sigulot nga sa pagitan nila at ng Philippine Dragon Boat Federation, pero hanggang sa mga oras ito hindi pa sila tumutugon sa ating mga tawag. Jessica?
Joseph, so ano ba ang ah, ugat nitong ah, hidwaan nila? Uh, is it a matter of technicalities o yung ah, magkakaiba lang yung definition ah, nila nung ah, sport, or is it personal differences o may politikahan ba sa magkabilang panig?
It's a combination of all the factors that you mentioned, pero mukhang ang highlight dyan is uh, politics. Ang uh, feeling ng Philippine uh, Dragon Boat Federation is they've been eased out with this new organization, itong uh, Philippine uh, Canoe Kayak Federation. May ibang pamunuan yan, and what they want to happen, from the impression that I get, is that i-dissolve yung uh, Philippine Dragon Boat uh, Federation and uh, ang magiging head na lang dyan is yung uh, Philippine Canoe Kayak Federation. Ang sinasabi nila, sayang naman yung effort namin at uh, binild up namin yung team tapos biglang ganon-ganon na lamang. So they didn't want to be under the uh, Philippine Canoe Kayak Federation. So they they wanted to maintain the uh, composition of the team. So that's why hindi na nila sila pumasok doon sa Philippine Canoe Kayak.
Okay, but what a damper, no? Napakalaking disincentive uh, despite dun sa mga pinanalunang ginto at silver medals nitong team na ito doon sa Amerika.
Hmm. That is correct. It, I think sa mga atleta, it matters, no, kung officially dinadala mo yung banner ng iyong bansa kasi parang it uh, cares. Although pwede ka naman mag-compete bilang isang Filipino, pero it matters kung ang uh, alam mo na you've been funded by the Filipino people at uh, ito yung uh, para mas, kumbaga parang mas may drive ka to uh, win in competitions abroad. Yun nga yung kinalulungkot ng mga taga Philippine Dragon Boat Federation na parang for the longest time sila yung nagdadala ng uh, bandila ng ating uh, bansa.
sa mga kompetisyon tulad ng SEA Games, sa Nation Games, and suddenly because of this new development, bigla na lang nawala sila sa eksena.
Okay, pero inaantay natin ang panig ng kabilang side.
That's correct.
Joseph Morong, maraming salamat sa iyo.